Ngayong pong ah, araw ng Sabado, medyo sumisigla na naman po yung ating baksakan dahil marami na namang gulay pong dumadating. Yan, sana nga at hindi naman na baha o nasalanta ng bagyo yung ating ano. Marami pong gulay ngayon sa ating ano, dumadating. Katulad po nito ano, siling sultan, no? Ang daming siling sultan, no? Pati okra, ang gaganda. Alamin po natin yung asking price. Tandaan niyo po, asking price lang tinatanong natin. Ito tayo kay Miss Marian. Miss Marian, ang gaganda ng okra natin, no? Saka marami na yung okra ngayon, ano? Magkano yung asking, pinaka-asking price niyan?
eighty po, pero wala, may tawad pa.
Ayan na, eighty po yung asking niya, pero maaari pa po yung bumaba. Lalo na pagdating ng tanghali hapon, no, bumababa yung presyo, no? Yan. O, asking price lang po yan, pwede pa po yan mabawasan. Eh, yung ating sultan, kagaganda.
Dalawang daan.
O, dalawang daan, isang kilo ang asking price. Pero magaganda siya, oh. Yung papaya natin, yung, yung uh, papaya, ganun pa rin. Sampo, yan. Eh, yung ating supiyang kalabasa.
twenty.
O, yung kalabasa natin, twenty, yan. Medyo marami nang dumadating na gulay ngayon, ano? Yan. Nagsisimula na po ulit magdatingan yung mga gulay natin, kaya sumisigla na naman yung ating ano. Oh, pero hindi katulad nung dati, ano, ngayon dumat nadadagdagan. Lalo na yung kamatis, oh. Oh, napakadami natin kamatis ngayon, oh. Kagaganda ng kamatis, oh. Yan, oh. Ate baby, ang dami na natin uling kamatis ngayon. Magkano yung kamatis natin? Asking lang.
May naalis akong ninety.
Oh, yan naalis niya. Asking lang yun, ninety yan. Pero uh, meron pang ibang presyo, ano. Oh. Eh yung, yung tanong natin siga. Yung ano natin, panigang natin.
Panigang, may, may one six, may one five, may one four.
O yan. Yung pinakamababa po nito, one four. Ayan, asking price. Tandaan niyo po, asking price lang. Ngayong oras na ito, baka mamayang tanghali hapon, medyo mababa yan. Saka, nagdadatingan na po uli yung mga gulay natin. Eh, oh. Dito kay, ano, kay Tokayo, alamin natin. Tokayo, magkano yung kamatis mo? Ayan, napakamura ng uh, kamatis dito kaya seventy. Asking price lang po yun, ha. Tandaan nyo, ang asking price, pwede yung magbago, pwede bumaba yan. O tumaas, pero sa dami ng kamatis ngayon, no? O, madami. Kaya medyo may tendency bumaba. Lalo sa hapon bumababa, no? Yan. Nagsisimula na naman po dumating yung marami nating gulay ngayon. Patolang kinis. Magkano yung patolang kinis natin ngayon? O, fifty, asking price lang po yun, ha. Tandaan nyo, asking price, nagbabago po yan.
thirty lang.
Ah, thirty lang pala. Tingnan nyo, bigla agad nagbago. thirty, na mali lang sa liya. thirty lang po ang ating, ano, bali three hundred per bundle. Yung sampalok mo, magkano?
Oh, tingnan nyo, fifteen. Napakamura. Salamat. Ay, sa upo natin.
Upo po, limang piso.
Oh, yan. Napakamura ng uh, upo natin. Ayan po. Nagdadatingan na naman po yung ating mga gulay. Ang daming kalamansi, oh. Dito kay Miss Bianca, oh, ang daming kalamansi. Alamin natin yung asking price. Napakaganda ng kalamansi niya, oh. Miss Bianca, magkano yung kalamansi natin maganda-maganda ngayon? Oh, yeah, yeah. Medyo bumababa na. one four po. Tandaan niyo po, asking lang din, ha. Maaari magbago yan. Saka dumadami na uli yung dating ng gulay, no? Ah, sana nga, dumami na. Ha? Oh, ayan, meron, pero may dumadating katulad, di katulad ng dati, wala, ano. Ngayon, medyo may mga gulay na. Ayan po ang ating Miss Bianca. Ere, may maganda tayong upo sa maganda. Maganda siyempre yung tindera. Maganda yung upo natin, ha? Magkano yung asking lang.
Natuloy na ko forty.
O yan ha, natuloy ang forty per kilo yan. Bali, four hundred sa bundle. Yan ha. Yan ha, ah, ano yan, natuloy na raw. Yan. Maganda yung upo. Salamat.
Ryan! Hoy, Ryan!
Dito kay, ano, kay Madam Arlino, ang ganda ng pipinong puti. Alina, magkano yung puti natin ngayon? Asking lang. Oh, murang-mura, thirty-five po per kilo. Eh, sigarilyas, one. Ah.
Kanin ko.
Ayan, dito sa Saluyot. Konse, ang ating magiting na kagawad ng Barangay Caudillo. Konse, magkano yung saluyot natin ngayon? Asking lang yung isang tali, ganyan.
twenty.
O, twenty po isang tali ng ating saluyot.
Saka po okra.
Ang ano, yung turo natin.
Puro po eighty po ang kilo.
O, eighty yung kilo. Sa dahon natin ng sili.
Wala pong daon sili.
O, wala. Ah, sa talbos ng kamote, per tali.
fifteen.
O, fifteen yung per tali ng ano, yan. Medyo dumadami na uli yung ano.
Good morning po. Wala na pong maitinda sa mga baha-baha po na yan. Naubos po ang mga ating mga kalakal na gulay.
Ayun o, talagang, uh, talagang sanay na sanay na magsalita yung ating uh, magiting na kagawad. Medyo dumadami na uli yung ating ano, di ba?
Opo. Medyo po nakaka-recover tayo dito ng konti.
Yan. Sana dire-diretso na yan.
Para po maganda ang Pasko.
Yan. Ah, kaya pumunta po kayo dito sa ating uh, baksakan. Napakaraming gulay po ditong dumarating. Araw-araw po yan. Hay! Si ano, si, si Jack. Jack, magkano na ito kamote puti ba to? Magkano yan? O, asking price lang po ha, thirty-five. Yan, ha. Tandaan nyo, lahat ng tinatanong natin, asking price lamang thirty-five. Okay, Ate Peli, eh, tanong natin to. Ay, Ate Peli, magkano ngayon asking price ng sampalok na asking lang ha? Magkano yung asking price natin ngayon? Ha? Oh, napakamura po. fifteen lang po yan. Tandaan nyo, asking price lang. Eh, yung sinibuyas natin.
Wala. Eh, yung galyang natin ngayon. O, ayan, forty-five, walang pagbabago. Saka dumadami na po ngayon ang supply, supply ano. Kaya yun sa mga bumibili sa atin dito yan, magpunta na uli kayo. Napakarami na po uling gulay, ano. Yung gadang, ninety, yan. Ito, ninety po yung gadang na luya. Tanong natin yung magandang luya. Yung pinakamagandang luya natin, boss, magkano? Asking class lang, asking touring lang, magkano? Oh.
one eight.
one eight, talagang ganon.
Hanggang one seven.
Oh, may one seven naman. Yung hindi kagandahan,
Bang gaganda po lahat.
ah, magaganda.
Ito semi magulang.
Ito ah, one seven. Bali one seven.
one four, one four yan.
Oh, oh, one four pa pala. Oh, yan ah.
Ayun, one four fifty.
Oh, oh, one four fifty. Tandaan nyo, asking price lang yun ha. Hindi pa yun ang final prices.
Ito, one two.
Oh, one.
two.
Oh, yan. May one four. Eh, yung ating uh, dilaw na luya.
fifty-five.
Oh, ito, fifty-five. Lahat po ng tinatanong natin, asking price, hindi pa po yun ang final prices. Depende na po sa inyo ng uh, sakadora, sakadoro, kung magtatawaran kayo kung magkano ibibigay sa inyo. Salamat, boss. Dito alamin po natin yung ano, itong Taiwan Sea. Ang gaganda ng, boss, ang gaganda ng Taiwan Sea mo. Magkano yung malaki natin ngayon? Asking lang. Oh, fifty-five. Ganun pa rin po. Hindi na, hindi siya bumaba, hindi siya tumaas, ano. Sa medium, magkano? Oh, mura-mura, thirty. Ano ba ito, kamoteng? Puti, magkano yung puti? Medium thirty, big fifty. Napakamura po ng mga kamote dito. Saka napakaganda. Saka napakarami po natin kamote ngayon dito. Salamat, boss. Eh, dito kay Boss Ogie may butuan. Butuan ba to? Pangkari. Magkano yung butuan natin, Boss Ogie?
two fifty.
Ha?
two fifty.
Napakamura, two hundred fifty. Yung ating suwa, may suwa din siya. Oh,
twenty na lang kilo yan.
oh twenty. Wala kaya tang uh, puso ng saging ngayon? Wala, wala siyang puso ng saging. Salamat. Binagyo daw. Medyo malungkot si Boss Ogie natin ngayon. Pero, kalamansi. Tanong natin magkano yung kalamansi. Ang gaganda naman ng kalamansi ni, ano, ni Madam Nori. Oh. Yan na. Nag, nagbibilang ng ano, ng pinagpitahan. Anda.
Hindi, ano yon yung hinuguhulog ako ng di sa akin.
Uy, napakadami natin kalamansi ngayon. Magkano nang asking lang? Asking lang ah.
Eh, eh, ito po, one eight.
Ayan na, one eight pa. Asking lang po yun, ano.
Eh, ang tawad po eh, one six.
Oh. O yan, tingnan nyo, yung one eight, natatawaran ng one six, yan.
one six. Kahapon po, nag one five.
Yan.
Ganyan kalalaki.
Pagdating ng ano, ng hapon yata, bumababa yata, no.
Bandang twelve.
O, bandang twelve daw.
Pag po dumami dating, ganon.
Yan, pag dumami talaga konti. Ngayon, mataas, yan.
Pero po pag walang dumarating, tumataas, tumataas.
Yan, tandaan nyo ha, puro asking lang tinatanong natin. Depende sa usapan ng sakadora, pati mamimili kung magkano yung pagkakasunduan nila.
Pero ito natuloy na one six.
Ito, natuloy din ng one six. Pero magaganda siya, ano?
Malalaki.
Mapipintog, oh.
Ah.
Ayun, kasing pintog niya.
Hindi naman. <laughs> Joke.
Oh.
Ayan, oo nga, ang ganda. Mas malaki pa sa ano, sa Holland, ano?
Ano na lang, two, four, anim na lang.
Ayo, one, ito, ah, one six na, natuloy ng one six. Yan. Tandaan niyo ang mga tinatanong natin, wala pang final price, puro asking price.
Pag umulan po mamaya at walang kalamansi, malamang magdadalawang libo na naman yan.
Yan, pag umulan daw at walang dating, dalawang libo. Pero pag dumami ang dating di umulan, baksak.
Pag dumami, bababa pa po.
Yan na, tandaan niya, kaya sinabi ko, minu-minuto, oras-oras, nagbabago.
Every second, every minute, babago ang
Ayan, tingnan mo. In English pa po ng ating, <laughs> ah, ganda na. Ay, shout out ka muna sa mga ano natin.
shout out po sa mga kagulay ko.
Ayun, ganun sana.
<laughs> Kung saan nyo gusto, pwede kayong pumunta.
May, oh, medyo pumapayat ka yata.
Ay, opo.
Ah.
<laughs>
Isang magandang buhay mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Today is November fifteenth, araw po ng Sabado. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price o yung mga turing na presyo ng mga sariwang gulay tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po ulit ang mag-update ng mga asking price. Tandaan niyo po ah, asking price lamang po ang ating tinatanong, hindi pa po yan ang final prices. Kasi magbabago po yan pag once na nabili ng mga mamimili o mga ngalakal ang ating mga gulay dito. Dahil tiyak, tatawad po yan. At siyempre po, depende po sa klase o ganda ng gulay ng ating uh, ma-update dito sa baksakan at kung anong oras mabibili. Sa umaga kasi medyo angat yan. Pagdating ng hapon, medyo bumababa yung mga asking price. Tandaan niyo po ha, hindi po fix yan, hindi pare-pareho yung asking price. Kaya samahan niyo po ang mag-update. Yan, dito po tayo kay Ate Ayo. Ang dami niya po ngayong mais. Oh, ay, kay ano, kay... Ah, kay Dimples. Good morning, Madam Dimples. Good morning, John Lloyd. Yan. <laughs> Magkano yung puti natin nga asking lang, puti? Ayan ha, fifty, ang asking niya, fifty, forty-five po. Ayan. Asking lang yan, tinatawaran sila ng forty-five. Sa, sa dilaw, oh, mas mataas yung ano, fifty-three, fifty-eight. Tandaan niyo po, tinatanong natin, asking price lamang po. Ayan po yung may, uh, ano, napakaganda po ni Dimple. Siyempre, yung uh, idol ko, si John Lloyd John. Kamusta na, John Lloyd?
Ayun, ganun sana. Si J L, yan. Okay, thank you. Si Ate Ini ko naman dito, laging merong maraming ano, pechay. Tanong natin magkano yung pechay.
Hindi naman kailangan ng tao yung dire-diretso na ano.
Ate Ini, magkano yung asking price?
forty-five po.
Ha? Ayan na, forty-five po yung asking price. Tandaan nyo ha, hindi pa final price yun. Asking price lang po yan. Depende po sa usapan ng sakadora, pati mamimili. Ano? Sa, kasi nga, lagi natin sinasabi, pagdating ng hapon yata, medyo, oh, yan. Tapos pag tumawad pa, ay yung talong sa iyo din.
Hindi po, kasi aya.
Ay, kay Ate Aya pala, tanong natin, wala makita ang talong. Tanong natin magkano yung talong ngayon. Ate Aya, yung talong mo, magkano?
Sana all.
Ang ganda oh.
one thirty po na to, no?
Oh, napakaganda po ng talong niya. Asking lang po yun ha. Dahil bihira ang talong po ngayon eh. Ay, kaganda naman ang buhok ngayon ni ano, ni Dimples, ano?
Na?
Bakit si ano, hindi mo ginanyan, si, si J L?
Na?
Si ano, hindi ganyan.
Ayaw na po niya. <laughs> Ate, pero hindi yan ang itsura.
Oh, dito kay Ate Bunso, uh, maraming kamatis. Pero depende, uh, ano, depende sa klase. Ah. Sa itsura ng kamatis mo, Ate Bunso, magkano?
Yung kanya, nagbebenta lang kami ng four.
Ayan na, forty po. Ayan, depende sa quality, sa itsura. Meron sixty, depende po sa ano. At saka siyempre po, ayan. Ayan, ayan. Depende. Ito ah, forty lang po. Napakamura ng kamatis dito. Ah, kasi pinakamaganda yata magkano?
Pinakamaganda,
Oh, may eighty yung pinakamaganda, eighty. Ito, parang maganda na rin ito, no? Sa tingin ko lang ah. Maganda rin, ano? Oh, ah, oh. Yung talagang quality, quality, ano? Hindi pinapansin yan. Yung, ito para sa akin kasi maganda na ito, pero mura, uh, forty. Pero yung quality, quality kasi ang gusto nila, yung binibiyahe talaga, eighty. Tandaan nyo, asking price lang po yan ha. Pwede po magbago yung presyo, ano. Salamat. Ate Bunso ko, ayan ang aking uh, ate ko maganda, si Ate Bunso.
Kumangiti sa tuman.
Oo nga. Yan, dito po tayo sa masipag at mabait kong kaibigan, si Madam Lenlen. Ayan, oh. Medyo nagpapa-pedicure po siya. Ayan. Maganda yung kuko niya. Yung pedicure.
Hindi na.
Oh, ayan na. Madam Lenlen, magkano yung Taiwan natin ngayon? Asking lang.
Mababa po, two five.
Tandaan niyo po, ha, tinatanong natin lagi, asking lang, pwede po yung magbago. Minu-minuto, oras-oras.
Opo.
Depende po.
May tawad pa sa two five.
Sa, sa, depende sa quality, lagi ko po yung sinasabi. At banda nga po yata, medyo mas matumal, bumababa.
Mas matumal. Ay, anak po!
Ayan.
Wala pong buyer eh sa
Nako, medyo bumigay yata yung po. May narinig. <laughs> Parang ano, <laughs> Yung ating ano, yung uh, oh, one four yung sinigang po natin na oh, one four.
Sigang po, one four. Forme pa po sa laki.
Yung magandang maganda niya, magkano?
one four po.
Ayan na, one four. Yung hindi kaganda, yung medyo ano, ayan na, may one one, may one two.
one two, one one.
Kaya depende po yan. Sinabi niya, depende sa laki. Kaya iba-iba po yung ano.
Kanino?
Sa kamatis na, sa kamatis natin ngayon.
Wala pa. Eh, nag-asking po ako ng eighty eh. Ayaw pa nila eh.
Ito, yung magandang maganda talaga quality, eighty, ano, pero meron din mga hindi kaganda, mga good sixty din, oh, hindi mabili. Ang gusto kasi ng mga tindera.
Natitira pa po oh.
Ang ito, tingnan niyo, magkano yung ganito?
Kahapon pa po yan. Eh, fifty na lang po.
Magka, ito, ito, fifty, ayun, eighty, kasi yun napakaganda.
Ayaw pa.
Kaya iba-iba yung presyo, may eighty, may fifty. Eh, yung ampalaya mo, Lenlen.
Papalaya po, yan po, one three dyan. Pero may mas mahal pa.
Oh. May one three po itong klase nito ha. Kasi bihira ang palaya ngayon. Ayun oh. Oh, asking lang po yun ha. Eh, yung pipinong bakla mo, forty.
forty po.
forty yun ang bakla. Eh, yung ating pap- yung papaya,
Papaya po, eight, may tawad pa sa is.
eight. Dati ten, lalo pang bumaba, no? Okay, salamat po.
Tinatawaran pa po sa is.
Ah, Madang uh, mabait, uh, masipag.
Ah, stop na.
Dito kay Mateto, tanong natin yung ano niya, bonito niyang uh, ampalaya, pati yung uh, domino. Boss, magkano yung domino na domino natin ngayon, magkano?
Sandaan po.
Oh, sanda. Tandaan nyo, asking lang yun ha.
Aba, sandaan lang po.
Pwede magbago yun.
Pwede magbago.
Oh, yan. Yung ating uh, uh, bonito.
seventy po.
Oh, seventy, yan. Eh, yung ating upo,
Upo po, yung maganda po, forty.
forty. Eh, yung ating siling panigang, ito talagang hindi siya, talaga pumipirmi siya sa taas, no?
one seventy po.
Pero, uh, asking pa rin yun, wala pa rin final, ano, oh, one seventy.
Asking, one seventy.
Eh, yung talong natin,
Talong po, one hundred.
one hundred, yan. Sa tayo, sa sitaw, magkano yung sitaw ngayon?
two hundred po sa sitaw.
Yung magandang maganda yon, mabang-mabang.
Yung magandang maganda po.
Yung hindi kagandahan,
Yung hindi po maganda, one seventy.
ayun na, merong one seventy, may two hundred. Yung quality, yung quality. Tandaan nyo, depende po sa quality ng ating ano. Yan. Thank you.
Shout out po, out po kay paring Julio at sa mga Wonder Pets mo.
Shout po. Yung, ano ba yung mga Wonder Pets niya?
Eh, yung po mga alagad niyo sa kanila.
Ah, yung mga alaga.
Ah.
Okay, salamat. May alagad pa pala. Okay, salamat. Sa Gulay Bagyo po, pumipirmis ako dito kay Madam Glad. Kasi dito kay Ma'am Gladys, dito talaga yung lahat ng good na good na gulay Bagyo dito. At saka, pagpasok na pagpasok pala ng entrance, oh, maaari nyo igara yung sasakyan nyo para mamili dito kay Madam Gladys. Yan. Diet po si Boss Jano, si ano, Madam Glad, Ma'am Gladys, nagpapataba. Yan. Good morning, Madam Glad. Madam, Madam Glad, magkano yung ano natin ngayon, repolyo? O, three hundred fifty po yung repolyo. Sa ating pechay Bagyo, three hundred. Sa sayote, six fifty sa ating patatas. one three sa ating uh, carrots. one two sa ating labanos. three fifty sa ating uh, coli.
one forty.
one forty sa broccoli.
Broccoli, one forty din.
one forty sa red bell. two fifty sa green bell.
three hundred.
three hundred sa ating uh, pipinong Jackson. one hundred sa lemon.
Lemon, one eighty.
one eighty sa ating uh, young corn.
thirty.
Uh, itong ating ano, celery, magkano ang atlad? one twenty. Yung sa ating leeks, two hundred sa ating uh, lettuce na bilog.
two hundred. two fifty.
two fifty sa romaine.
Uh, one twenty.
Ayan. Isang tanong pa, bakit si Jano hindi kumakain?
Nauna na po.
Nauna na pala. <laughs> Nauna na pala. Ayan ha, dito sa ating ano, sa ating sibuyasan ni Madam Agnes. Siyempre, pag nagtanong tayo sa Gulay Baguio, diretso na tayo dito. Good morning, Madam Agnes. Magkano po ngayon ang ating sibuyas na malaki? five fifty sa Holland.
Sa Hola, nine hundred.
nine hundred. Bukod sa five fifty yung sibuyas, yung maliliit natin medyo magkano? Oh, six fifty. nine kilos. Talagang ano, talagang ano, specific na specific. Yung ating pulang malaking ganito.
Malaki natin, five fifty.
five fifty yung China. Itong maliit,
Ayan, yung imported na maliit, one seven.
one seven. Oo. Okay sa aking storage.
Sa local natin, one eight fifty, walong kilo.
Ayan. Umangat na rin ano, sa ating uh, super white na bawang.
five thirty.
five thirty sa kanso.
Sa kanso natin, four seventy.
Sa luya natin nakakahon.
Aluya, di ako kumuha, six fifty na raw luya.
Ayun. Ay, kagandang lalaki naman ng uh, bisita natin ngayon dito. Kumaka, ay, shout out ko muna. Wag na.
Shoutout po, Master Dolores.
Ayan, yung sino mga sa Dolores. Yung sino may mga babatiin sa Dolores. Sino yun doon? Baka naman meron ka minado, may sikreto. Walang sikreto? Ayan, okay. Salamat. Okay. Ayan po, ngayong araw po ng Sabado, November uh, fourteen. fourteen ba ngayon? fifteen? fourteen? Ah, fourteen? O, fifteen. Yan, November fifteen. Medyo nagsisimula na po ulit nagbatingan ang mga maraming gulay dito sa ating baksakan. Tandaan niyo po ah, ang ating baksakan, bukas po yan mula Lunes hanggang Linggo, araw-araw, ng alas otso ng umaga hanggang alas uh, singko ng hapon. Sarado po tayo sa gabi, sa madaling araw, sarado po. Yung ating garahe po dito, malaki po, kaya pumunta po kayo dito. Tandaan niyo po, ang ating pag-update, ginagawa ko po yan alas nuwebe, alas diyes. Yan. Pero po, na-upload ko to, napapanood niyo po to, mga alas dos na o alas tres. Lagi nga alas tres eh. Dahil sa hapon ko na po ito na-update. Kaya, Lagi po natin subaybayan. Sana po ah, tandaan niya, asking price lamang, pwede magbago yan. Minuminuto, oras-oras, depende po sa quality ng gulay o klase ng gulay at siyempre sa pagtawad ng mga mamimili. Kaya see you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po.